Magandang hapon! So, ngayon po ay September 3. Ngayon po yung araw ng open house natin. So, napakarami naming mga available na RFO na unit. So, baka interested ka pa humabol, kompletohin mo na yung requirements mo dahil RFO po ang unit natin. So, kapag nag-reserve ka today, mabibigyan ka na po kaagad ng unit. So, hindi mo na kailangan mag-antay ng mahabang panahon. So, kung nag-iisip ka or nagdadalawang isip ka naman dahil may bibitawan pera, 10,000 lang po yung bibitawan mong pera. Yung 10,000 na yun, para po yun sa processing nyo kay Pag-ibig, sa tubig at sa ilaw. So, wala na pong iba bukod doon. Ang aantayin nyo na lang po is ma-approve siya ni Pag-ibig. Then, kapag na-approve po siya, pag nakuha nyo na yung susi, saka nyo lang magbabayad ng monthly. So, wala kayong dapat problemahin. As long as empleyado kayo, wala pong rejection si Pag-ibig. As long as complete kayo sa requirements, consistent lahat ng sign ng mga documents nyo, wala pong problema. Hindi ho tayo magkakaproblema doon. So, ano pang inaantay mo? Mag-avail ka na ng bahay, di ba? Grab yours now. Iba pa din na may sarili kang bahay. Iba pa din na uuwi ka sa sarili mong tahanan. Kasi ayan lang yung pwede mong maipamana sa mga anak mo kapag tumanda ka na. Dahil napakahirap po nung nangungupahan. Sobra. Kasi based on my experience, hindi naman sa lahat ng oras, eh, meron akong pera. Minsan nadidelay po yung sahod ko. Minsan nagigipit ako. So, nararanasan ko na mapalayas, <laughs> masabihan ng kung ano-ano. Pero syempre, wala naman tayong ano, kasi nangungupahan tayo, obligado tayong magbayad. So, yun ay karanasan ko lang ng nangungupahan. Napakahirap. Kaya kung meron naman tayong chance, meron naman tayong pagkakataon na magkaroon tayo ng sariling bahay sa murang halaga lang, bakit hindi natin i-grab? Isipin nyo, townhouse na yon na i-avail nyo. 10,000 reservation lang. Wala kayong babayarang equity, wala kayong babayarang down payment. So, di ba? Yung 10,000 nyo, mapapasa inyo na yung bahay. Wala na kayong doubt kapag sarili nyo ng bahay na may magpapalayas pa sa inyo. Basta nagbabayad lang kayo kay Pag-ibig. Diba? So, masarap sa feeling yun. Kaya kung interesado ka, kumpletuhin mo na. Habol ka na. Marami tayong units. Mga RFO na yan. Dito lang yan sa Naic, Cavite. So, Subscribe mo ako para ma-assist kita sa susunod kong video kung may mga inquiries ka. Salamat!